Araw sa atin lahat, mga kababayan. Nagsalita na rin itong si Vice President Sara Duterte sa talamak nga na pera kapalit ng perma para sa People's Initiative. At ito nga, mga kababayan, ay patuloy na nangyayari sa kanilang syudad sa Davao at pati na rin sa ibang bahagi ng ating bansa. Ito ay isang refleksyon nga ng umano'y pagkahilig ng mga politiko na bumili ng boto tuwing eleksyon. Ito umano ay pagsamantala sa kahirapan ng ating mga mamamayan at kawalan ng respeto sa kanilang karapatan na magdesisyon ng malaya, walang takot o impluwensya gamit ang salapi. Sinasalamin din ito ang kawalan ng pakialam ng mga politiko sa tunay na kalagayan ng mga ordinaryong Pilipino. Ganun naman talaga yung mga politiko na mayroong personal interest lamang. Naku po, ang gusto kasi maging prime minister. Okay, para sa mga Pilipino, alalahanin din natin na maaring ang sukli sa suhol kapalit ng perma sa People's Initiative ay may seryosong konsekwensya sa ating buhay, kalayaan at kinabukasan. Ang patuloy na pagsulong sa People's Initiative at Charter Change sa kabila ng laganap na kahirapan at kawalan ng katiyakan sa ating kapayapaan at kaayusan ay masakit na palatandaan sa kabilang matukoy ang tunay na problema ng Pilipino at solusyon ng mga ito. Bilang isang Mindanaoan, nababahala ako sa travel advisory na makailan ay nilabas nga ng pamahalaan ng Canada laban sa pagbiyahe sa ilang bahagi ng Pilipinas. Naku po, mostly po ang travel advisory na inilabas ng Canadian government ay Mindanao. Dahilan umano ng mga insidente ng krimen, terorismo, armadong sagupaan at kidnapping. So yan po ang sinabi ng Canadian government, kaya ipinagbabawal niya ang kanyang mga Canadian citizen na mag-travel sa piling bayan sa ating bansa. At mas higit pa na nakakabahala ay ang mga pangamba na maaring hudyat lamang ito ng parating na mas seryosong mga problema sa seguridad at kaayusan sa ating mga komunidad. Sana ay unahin nating pag-usapan ang kapayapaan ng Pilipino, kapakanan ng mga Pilipino kaysa pagpapasok ng mga dayuhan sa ating bansa. Unahin muna natin ang Pilipinas, ingatan po natin ang ating saligang batas. Shukran. So, yan po ang punto ni Vice President Sara Duterte na dapat unahin po natin ang internal na problem po natin kaysa papasukin itong mga dayuhan. Kasi mga kababayan po natin, ang mga investors na dayuhan ay pumapasok naman sa ating bansa. Basta't alam po nila na secured. Pangalawa ay kikita sila. At syempre, ang inihiling kasi ng mga dayuhan na mga nagninegosyo sa ating bansa, eh dapat maayos na yung traffic.
mura ang kuryente kasi sobrang mahal po mga kababayan po natin. Plus, ito nga ay laganap umano ang krimen sa ating bansa. Isa yan sa inalmahan ng PNP Chief General Acorda na umano hindi ito totoo at mukhang insulto nga ito umano sa hanay ng kapulisan na nagpapakahirap para maayos o mapanatili ang kaayusan sa ating bansa. Pero hindi natin ma-deny nga mga kababayan po natin na mayroon talagang krimen na nangyayari. So hindi naman magdideklara itong Canadian government kung wala silang nakikita na nakakabahala sa ilang lugar na kanilang binanggit mga kababayan po natin. So ang nangyayaring People's Initiative patuloy pa rin na ginagawa ngayon ng pamunuan ng House of Representatives, sinusulong gamit nga itong mga ayuda, AX, tupad, at pagbibigay ng 100 hanggang 10,000 sa pipirma nga para sa People's Initiative. So ito nga sabi natin mga kababayan ay nagpapakita na walang respeto kay Pangulong Marcos dahil pinatigil na ito ni Pangulong Marcos. Pero bakit nagpapatuloy pa rin? So nakabahala kasi kung matuloy itong charter change, posible umanong mabura ang Senado. Kaya abangan po natin kasi hindi naman papayag na mawalan ng power itong mga senador, mga kababayan po natin. Ang tanong, paano nila ito kontrahin o labanan ang napakaraming miyembro ng House of Representatives? So, wag po tayo maging kampante mga kababayan po natin. Maging mapagmasid po tayo at wag po tayo papayag na piperma kapalit ng kaunting halaga. At yan po yung ating update mga kababayan. Maraming salamat po.